City. Ayon sa D N R, pinakamarami ang particulate matter ten at two point five o yung mga pollutants na nakasasama sa kalusugan kaninang alas singko hanggang alas siyete ng umaga. Pero unti-unti na rin bumaba ito pagsapit ng alas nuwebe ng umaga. Ang Quezon City, pinayuhan na ang lahat ng lalabas ng bahay na magsuot ng face mask dahil base sa Air Quality Index, sinasabing unhealthy at very unhealthy na ang kalidad ng hangin sa ilang lugar sa lungsod. Kapal Bosano, A B S C B N News.
Umabot na sa pitungput apat na libong individual o halos labinlimang libong pamilya ang apektado ng phreatic eruption ng Bulkang Bulusan bandang alas singko ng madaling araw kanina. Ayon sa Philippine Information Agency, pinakamaraming apektadong pamilya sa bayan ng Irosin at Juban. Nabalot din ng makapal na abo ang ilang barangay sa Sorsogon. Tumagal ang pagsabog ng dalawampu't apat na minuto at umabot sa four thousand five hundred meters ang taas ng ash plume. Ayon po sa M D R R M O Irosin, pansamantalang isinara ang mga resort sa ilang barangay sa Casiguran para masiguro ang kaligtasan ng publiko.
Hindi nandito ka no.
Patuloy naman ang pamamahagi ng mga face mask sa mga residente. Itinaas na rin ng PHIVOLCS sa Alert Level one ang bulkan at ipinagbawal na rin ang pagpasok sa four kilometer permanent danger zone. Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay A B S C B N.